Kamusta po kayo? Magandang araw po muli sa ating lahat. Itong uh, video na ito ay uh, tungkol ito sa isang uh, vlogger na uh, nagre-react hinggil sa ginagawa ni uh, B B M at uh, talagang galit na galit ito. So hindi ko masyado akong pamilyar dito kay Kap Dado, pero tingnan natin at panoorin natin itong kanyang video na kung saan ay nagagalaiti sa galit dahil sa ginawa nila kay V P Sara Duterte. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe dito sa ating channel, pindutin lang ang subscription button kasama ang notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload natin dito sa channel na ito. So panoorin po natin ito at uh, bigyan natin ito ng uh, reaction.
Puta na threat, threat to na the national security, threat, threat to the life of the president. Tarantado! The president is the threat to the to the future of this country. Tangina nyo, hayop kayo. She is not a threat to national security, mga kababayan. Tandaan nyo yan. She is a hope of this country. Yan, wag na wag nyo sasaktan yan. Kasi kayo lahat, uubusin namin kayo. Yan ang threat sa presidente. Ni Commander Bukay. Huwag tayong tablan yan. Puta na, mga konsensya-konsensya. Hindi tayo tablan yan. Kasi yung mga ganyan, silakbo ng damdamin, hindi na nag-iisip eh. Hindi na nag-iisip. Okay? So, ano, ah, uh, bago kami tumigil mag-vlog, ah, uh, o bago kami matigil mag-vlog, at least, uh, isipin muna natin, satellite view muna tayo. Satellite view. Okay? Kahapon tinawagan ako ng mga ibang commander.
Naku.
Talagang gigil na eh, gigil. Oh. Pero, ang ano dyan is, walang kayo nakita sa akin. Mga commander, ano? Lahat, nationwide. Pag wala kayo na, na, na dinig sa akin, walang hudyat, the mere fact na makita nyo ko, yun yung hudyat. Ang sa akin na magiging hudyat ay yung Duterte. Sabi nyo, neutral. Kaya kailangan neutral. Eh, puti kasi neutral ka, tingnan nyo A F P, neutral. <laughs> A F P neutral. Okay. Pati A F P, sasabunin ko. Sorry ha, mga A F P ha, sasabunin ko kayo. Okay. Ah, uh, yung statement ni Inday, minura-mura ang presidente, minura-mura ang ano, tapos ano, eh gigil na gigil na yung tao. Putangin na ninyo kayo, B B M. Manggagamit ka talaga eh, gago ka eh. Gago ka talaga eh. Oh, presidente ng Pilipinas, gago ka eh. Tarantado ka eh, napakawalang yamo eh. Sa totoo lang.
Hmm.
Sa mga maka-B B M, sorry ha, pero gago talaga yung B B M na yan eh. Kita ninyo ha, ang dami problema ng Pilipinas. Hindi siya nagpapakita. Biglang minura siya ni Inday. Biglang lumabas ang gago.
Tapos hindi niya, sabi niya, hindi niya papalakpasin yan.
Hmm.
Putang ina ka, gago. Hindi mo palalakpasin. Tara, ikaw nga ang dahilan ng lahat ng ito eh.
Naku.
Mapadrug test ka na muna, gago.
Hmm.
Gago. Nayupa ka. Tangina mo, kaya ka nag, kaya nagkahaganito yung bansa dahil sa sa'yo eh. Binoto ka namin. Pagmamalaki mo pa yung boto mo, gago. Tangina mo. Mahalaga yung boto mo. Eh, paano yung boto ng isa? Ah, boto ng vice president mo, mas marami yung boto yon. Gago. Tangina mo. Kaya, sira. Sorry, sorry. Mga kapitbahay ko, mano. Kainit ng ulo, kaya ayoko mag, ano eh, mag-vlog eh. Umiinit ang ulo ko eh. Magsasalita ka, hindi mo palalakpasin. Tarantado ka, pinalakpas mo yung baha. Ang daming namatay.
Hmm.
Pinalakpas mo yung kongreso mong magnanakaw. Pinalakpas mo yung komunista dyan sa kongreso.
Naku.
Convicted na. Nagko-contempt ng mga inosenteng tao.
Hmm.
Putang ina ka. Gago. Sorry, sorry. Nga, gigil ako. Hayop ka.
Hmm.
Ngayon ka lilitaw.
Hmm.
Tatapang-tapangan ka. Gago.
Hmm.
Tangina mo. Ah, ba, pa, ipapakita mo pa, presidential ka. Mali ka ng sinabi. Mali. Ang dapat sinabi mo, kung may threat sa'yo, Inday, huwag ka mag-alala. Babantayan ka namin. I am ordering the armed forces. As your commander-in-chief ng P N P, I'm ordering you to make sure that nothing happens to the Vice President. Tapos, ikaw babanata mo, kakasuhan mo, gago.
Yun. Hmm.
Tanga. Presidenteng ewan, tanga ka talaga. Tungang. Tarantado. What you are creating is divisiveness in the country.
Mababait pa eh.
Gago.
Hmm.
You are placing the country in the verge of civil war. Gago! Tang ina mo. Tanga. Putang ina nyo. Hayop kayo. Kayong mga nasa kongreso, isa pa kayo. Gago kayo.
Hmm.
Okay. Sasamahin kayo lahat sa akin eh. <clears throat> Uh,
Nakakatawa.
ang ano na to, no? Kita ninyo yung nagtatalong politika. Ah, nagtatalong politika. Kaya nga minimaintain ko F G F sa gitna tayo. Parang di tayo mawala eh. Parang di tayo mawala. Hanggang walang hudyat, mga ka-F G F, we, we want to be in the cooler side na nag-iisip, na mga Pilipino na nag-iisip.
Hmm.
Kasi pagka sumausaw ka dyan, mawala ka eh. Galit na eh. Galit.
Hmm.
Ako galit na galit ako pero kinokontrol ko. Kung nadidinig yung usapan namin ni Bukay, ni Commander Metran, galit na galit ako. Kung nadidinig din yung usapan ko sa ibang commander, galit na galit ako. Natatawa nga sila eh. Gigil na gigil ako eh. Pero kinokontrol. Kinokontrol namin.
Oh.
Courage is not just Plain na tapang, the stupidity. Plain tapang, the stupidity. The courage, courage is the ability co- to control yourself. Control your fear, control everything.
Correct.
And, and perform the mission. That's courage. Yung you do the right things. Yung properly, hindi yung ganyan na, ah, ah, ayan na. Putang ina yan. Mag, magano na, magkalsada na tayo. Tang ina yan, gago. Magkakalsada ka, eh bakit galit ba kayo sa EDSA? Galit kayo sa EDSA? Galit kayo kay Mama Mary? Doon kayo magano, doon nyo dinidirect yung tao. EDSA. Eh ba't hindi sa Kongreso? Doon kayo galit eh. Yun yung tanong ko eh, bakit hindi sa Kongreso? No. Ba't hindi sa Kongreso? Eh, nandun yung ano eh. Tapos nun, veterans, punta kayo, support kay ano, kay Inday, doon kayo magsalita-salita. Nang puta. O sige, veterans. Because we are think, you are thinking na ang focal point mo is yung personalities eh. Why not make the focal point yung issue at hand, yung issue?
Yun.
Nakakalimutan niyo yung issue, bangag yung presidente. Bangag, tapos nakawan.
Mm.
O nagsalita ang Duterte, sabi ni Digong, na kakausapin niya yung A F P. No, kakausapin niya yung A F P. Tapos nun eh, inaano niya, binabalik niya. Binabalik niya doon sa mga pera-pera. Because kung lahat kayo nakikinig sa akin, doon kayo pumunta kay Marcos. Ibig sabihin ni Duterte, you demand explanation. You demand. Tangin yan. Tato itong Marcos na to, gagamitin mo ngayon yung konstitusyon. Ha? Gagamitin niyo yung konstitusyon laban doon sa kay Sara. Eh si Inday Sara nga, she's implementing the Constitution. She's abiding by the Constitution. Kaya kayo nandyan pa eh. Kaya kayo nandyan pa kasi ay, hindi siya nagtatawag ng, ng revolusyon. Hindi siya nagtatawag ng taong bayan.
Mm.
Tanging mga hayop kayo. Sinabi ko ah, again, Marcos and everyone na connected with Marcos, kayo, kaya kayo nandyan, da kasi ang mga Duterte, whether they are hesitant or not, ay hindi pa tumatawag ng talagang totoong tao, people power.
Correct.
Wala, hindi, wala. Minadinig ba kayo? Minadinig ba kayo? Lumabas na kayo sa kalsada at tapusin na natin to? Minadinig ba kayo? Ang nagtatawag lang, mga vlogger. No? Mga, mga supporter ng vlogger. Mga nananawagan. Ah, supporter na tayo, labas na tayo, labas na tayo.
Eh, hindi nyo nga, mm, kaya nga nakakainis ang Pilipinas eh. Nakakainis. Ano, ang dami ko na sinabi, nawala na ako. So, una kay Inday, yung statement ni Inday. Ano masama daw magalit yung tao? Gago kayo eh. Nagalit yung tao. Ano ngayon? Tinatarantado niyo yung tao niya. She's just being a leader. Between Marcos and Inday, mas leader tong Inday kaysa sa'yo, Marcos. Ikaw, Marcos, sinabi na sa iyo, B B M, sinabi sa iyo, ang dapat dyan, pinatigil mo yung Congress sa contempt. Anong ginawa nyo? Dinagdagan nyo pa. Dinagdagan nyo pa ng araw. Tanga! Tanga. Tanga kayo. Bopol. O, tapos noon, sasabihin mo pa, hindi palalagpasin. Meron pa kayong pinachichismis, tinatakot nyo taong bayan. Huhulihin na si Inday. Ha? Hulihin siya, isasapi na sa N B I. Pinapaimbestigahan. Sige, kulong nyo! Pinakamaganda dyan, kulong nyo! Kulong nyo si Inday. Tangina ninyo, hindi nyo kami matatakot. Kami mismo sa F G F, hindi nyo kami matatakot. Mga gago kayo.
Naku.
Naghihintay lang yung grupo ko eh. Naghihintay lang. Tangina ninyo. Tang gago kayo. Tapos sa uh, A F P, na, nabi ko na ba yun kay Marcos?
Naku.
Dapat ang sinabi mo, Marcos, huwag niyong gagalawin si Inday. Hindi mo ginaya si Duterte, no? You still respect tong tanga na to, kahit tanga, uh, you still respect her because she is the vice president. She was elected by the people. Sabi ni Duterte yon kay, kay ano, kay Leni. Ikaw, ha? Babanata mo ng hindi pwede kung kaya mong, kung kaya nilang itrete ng isang presidente, eh how much more ang, ang maliit na Pilipino. Gago! Eh kung kaya nilang nakawan ng uh, puta na. Ninanakawan nila yung ano, wala talaga yung ano mo, reasoning mo eh. Bobo ka talaga eh. Tangina mo, bangag ka eh. Binabasa mo pa eh. Wala, hindi galing sa puso eh. Binabasa mo eh. Tarantado. Saan ka nakakita? Alam mo, binaboy mo yung ano eh, Office of the President eh. Hindi ganyan ang tingin ko sa Office of, of the President. O, taragis ka, hayop ka. Pati kayo, Kongreso, binaboy niyo yung Kongreso, hayop kayo, contempt, contempt kayo, ang yayabang ninyo. Mga bopol naman kayo, mga tanga. Mga hayok na hayok kayo sa kapangyarihan eh. Okay, ang issue, mga kababayan, no, ang issue, ha? Ang presidente ninyo, nagdodroga. Yun ang issue. Tapos, nagnanakaw ang Kongreso ninyo. Yung mga politiko ninyo, nagnanakaw, kanya-kanyang nakawan. Tapos nun, ang, ang pag-asa nila si, na, na mawala sa pwesto, ang pag-asa ng, ng, ng kababayan na mawala sila sa pwesto, ay si Inday Duterte. Si Inday Duterte, tangina ninyo. No? Hmm. Kaya kinakailangan nilang pigain si Sara Inday. Ngayon yung ginawa ni Inday, nagsalita, no? Is she a threat to national security? Of course not!
Putang ina, sino nag-a-advise dyan sa presidente national threat, no? Ang threat to national security is a president na nagdodroga. That is a threat to national security.
Naku po.
Corruption is a threat to national security.
Naku po.
Corruption, a threat to national security. Kasi hmm. pagka nagnanakaw ka na nagnanakaw ka, hindi umaabot sa mga kababayan natin ang dapat na serbisyo. Hindi nabibili ng armed forces yung kanyang dapat bilhin na equipment.
Nako, yari.
Therefore, mahina yung armed forces.
Hmm.
Kaya threat to national security. Hindi, bina, hindi nagagawa ng gobyerno yung dapat niyang gawin in terms of services, in terms of delivery ng mga dapat basic needs.
Yo.
Yung food security natin, import tayo ng import.
Correct.
Therefore, yung pagnanakaw ng Congress is a threat to national security. Yung droga na yan is a threat to national security.
Yo.
Congress is a threat to national security. Yung ginagawa niyan, nandyan yung mga N P A. That is a threat to national security. Bopol, kayong lahat. Tangina ninyo. Tapos pipilit nyo, Inday is a threat to national security. No! Inday is a threat to your political ambition. Is a threat to your activities of corruption.
Correct. Hmm.
Tangina nyo. And we will polarize. Para kay Inday, maggago kayo. Gago talaga kayo. Gigil na gigil ako eh. Okay. She is not a threat to national security, mga kababayan. Tandaan nyo yan. She is a hope of this country. She is the hope of this country. Tandaan nyo yan. At doon kami tayo. Yan. Wag na wag nyo sasaktan yan. Kasi papatayin namin kayong lahat. Uubusin namin kayo. Yan ang threat sa presidente. Putang ina nyo lahat. Subukan nyo kami ngayon. Gago. The only reason kaya kayo nandyan is because yung taong bayan tanga, hindi kumikilos. Hindi the, the people of the Philippines cannot get their acts together. The people of the Philippines do not know their power. All power emanates from the Filipino people. All power. Tangina nyo. All authority comes from the Filipino people. Tapos ganyan kayo? Armed Forces.
Hmm.
Armed Forces. Sorry ah. Pero alam nyo, dapat noon pa. A F P, Brawner, General Brawner, O M E T, at P N P, General Marbil, last call na to, last call, no? At sa mga opisyal at mga tauhan ng Sandatahang Lakas at ng P- Philippine National Police. Huling call na to, ha. Noon pa dapat kayo tumayo. Noon pa. Pinagbibigyan namin kayo eh. Pinapanood namin kayo eh. Galing kami dyan eh, sa loob eh. Pinagbibigyan namin kayo.
Parang isang dating pangulo na sabihin na kakausapin niya ang A F P at magbibigay ng options. Hindi nyo ba nakikita na the, the president, the former president is uh, becoming, the president is being desperate already. Parang, ha? Kakausapin yung mga junior officer, kakausapin yung mga ano. Bakit? Hindi na makausap. It is an admittance na the president, the former president believes na corrupted yung hierarchy ng armed forces. Kaya kinakailangan kausapin ng mga junior. Putang ina. A F P, last call. P N P, last call. Every day na hindi kayo tumatayo para sa taong bayan, every day na hindi kayo tumatayo para sa taong bayan is a day closer to, a day closer to being a narco state or a communist state. Parehas, pagsamahin nyo na, narco-communist state. Every day that you toler-, tolerate, you are tolerating, every day that you are tolerating this wrongdoing in government, you are tolerating a president who is taking drugs. You are tolerating an addict president. You are tolerating a Congress na nagnanakaw, abusive of powers. You are tolerating. It means you are with them. You are not with the Filipino people. Kaya last call, Armed Forces. Makinig kayo sa akin. Nakaset up yung bansa natin para civil war. Ha? Kayong mga Pilipino, makinig kayo. Kayong mga madada ng mga Pilipino, makinig kayo. Putang ina, panay salita-salita, panay yabang eh.
Hmm.
Hindi nyo ba ka naiisip na tayo magabang, magbabanggaan tayo lahat? Kaya A F P, P N P, pigilan nyo to. Pigilan nyo. Mawawalan kayo ng papel pagka hindi nyo ginawa yung papel ninyo. Ano yung papel ninyo? Papel ninyo ay you support and defend the Filipino people. You defend the Filipino people. You uphold the Constitution. Ang ginagawa nitong mga putang ina mga politikong to na di tinotolerate ninyo, they are now using the Constitution. No? Bina, binababo lang, ginagago kayo, ginagawa kayong tamukyo. Utusan lang kayo eh. They are using the Constitution to quell, to quell the resistance brewing because this resistance ang totoong Pilipino. And you are becoming an instrument of these stupid people in government because you are tolerating them. Tangina yan.
Correct.
And, and if we have to draw the line, we will draw the line. Magpatayan tayo kung gusto ninyo. But you have the power to stop this, armed forces.
Because kami, hindi kami papayag na mauwi tayo sa droga. Mauwi tayo sa nakawan ng mga putang inang mga yung mga congressman na yan. Hindi kami papayag. We are that close already. We are that close na mag-declare kami ng revolution, revolution. Putang ina ninyo, sabihin nyo kami, babanatan nyo kami ng ano, ng rebellion. Putang ina ninyo lahat. People of the Philippines, we the sovereign Filipino people, Constitution, ito, ito lang kayo sa ilalim.
Ayun, napanood po natin ang uh, video at uh, sana nagustuhan nyo ito. At kung nagustuhan nyo po ito, paki-like po ang uh, video at uh, share nyo na rin. At kung nais nyo pong magbigay ng uh, komento, reaction o opinion hinggil sa napanood nating video, mag-comment lang sa comment section sa ibaba mismo ng video na ito. So maraming salamat pong muli sa inyong panonood. Mabuhay po kayo and God bless po sa ating lahat.